Good morning, mga kapagsulay! For today's video, dyari kita karon sa Placer. And for this video, padulong mi karon sa Tinago. From Placer to Tinago, mobiyahe kita for 15 minutes adisir kita moabot sa Tinago. And for today's video, gigutom na mi while nagbiyahe. And flex ko ra ang akong bana na among operator karon nga grabe ka pagtang kay sige kaligog dagat. Kay lagi sige magpamana nga wala may kuha. So hapit na mi moabot dinhi sa Tinago. Ang among tuod kauban is cousin sa akong bana ug si Rocky Boy. So kay wala man ko'y kauban kaina, siya sa nag-operate kaina kay ang akong bana igo lang gikuha sa Placer uban ang iyang cousin kay lagi gusto i-tour sa akong bana ang iyahang cousin kay gikan man lagi sa Manila. So kay gora man ta naa man tay kaugalingon pambot, hala go, manlaag ta. So nakaabot na gyud mi sa Tinago. Mao ni ang entrance sa Tinago. Grabe kanindot. Sa una dili pa ni ing-ani, karon perti na ganaha kay nag-renovate na sila. So mao na ni guys ang sa ilayom. Grabe kanindot. So nagbaklay na mi padulong sa amoang cottage. Kanang sa unahan nga red ang atop, mao na ang cottage. Grabe kataas nga cottage. Very sulit na ang imong 100 pesos nga entrance fee. So kay kami kay igo raman mi diri mo silib nya mag picture taking, so naka-less mi, nihangyo mi kay wa man mi ika-afford, chares. Bitaw igo lang mi diri mo kaon nya picture taking kay moadto na pod mi sa another nga amo ang adtuon. So mao na ni ang cottage nga akong giingon. Grabe siya kataas. Imagine 100 pesos ang entrance fee. Grabe nakasulit. Kung gusto ninyo mag overnight sad, naa po ilang katulugan. And grabe kanindot diri kay ilang dagat. Grabe kadagko ang isda. Ginoo ko. Kadagko sa pugot. Kalami kuhaon kay sudanon. Chares, bawal. Grabe kadagko diri ilang isda, guys. Grabe kanindot, grabe ka peaceful diri. Kung gusto ka mag-relax diri ka sa Tinago kay grabe kanindot. See, lantawa kung unsa kanindot dinhi sa Tinago. Ginabahugan namo ang isda kay nalingaw mig lantaw kay grabe kadagko. So kay gigutom naman akong bana ug ang iyang cousin, pati na pod mi gigutom na pod mi kay wa may kaon. Mangaon na mi oy, mangaon ta, guys. So diri na part nagproblema ning iyang cousin kay walay baso na dala sa akong bana. So kung ang bana kay creativity man, grabe bang ka Creative. So ang paper plate gihimog baso, di ba? O, lantawa na siya. Oh, very very aesthetic long. Charis. <laughs> O, di ba nakakaton og kabuang ning iyang cousin sa kong ambana. Kay nahuman naman mig paniudto, so adto mis unahan kay magpicture, then mulakaw na mi kay mangadto mi sa lain area. So kani nga video, pabalik na mi sa cottage kay manguli na mi, chares bitaw, moadto na pud mi sa lain area, which is sa Samputan. Pero adi sa ta moadtog Samputan, ilibot sa nako ni kay akong pakita sa inyo ang view sa Tinago. So mao ni, ingani ka nindot, ingani ka peaceful ang kinabuhi. Chares. Ingani ka peaceful sa Tinago, di ba? Ug grabe ka relaxing diri ang ilang area. So kanina video, pabalik na mi didto sa Pambot kay moadto na mi, moabante na mi padulong sa Samputan. Kay it's time na, alas 4 na diha siguro, kay muuli na sila sa Bacuag inig human namo sa Samputan. Kay lagi dinalian kay silom flight na sa iyahang cousin. So for this video guys, pabalik na mi. Mao ni ang agihan na sir makaadto didto sa Pambot na among gi kuan dungguan. Mao tuod ni ang entrance sa Tinago. Kay wala man ko ka video kaina tungod kay naa ako'y bitbit. So karon naka-video na jud ko kay ang ako ang mga bitbit gidala na sa ako ang Bana Bells. So, mao ni ang entrance. Grabe kanindot guys. Labi nag naay suga kay sa amo ang pag-anhi dinhi, grabe ka ayom om nag-uyan intawon. So grabe kanindot kung suga diri. Look. Grabe. Makaingon jud kag wow. Entrance pa lang, grabe kanindot. Grabe na kanindot lang tawon. Labi na naa kas ilayom guys. Grabe kanindot. So mao na ni, nagbaklay na mi kay lagi moadto na mig another area, which is ang Samputan. So grabe kanindot guys. Ah, di ba? So mao ra to guys. Bye.